Isinusulong ni Cagayan de Oro Representative Lordan Suan ang isang panukala na magbibigay ng heartbreak leave at emotional support ang isang empleyadong sawi sa pag-ibig. Sa inihaing House Bill ninety-nine thirty-one ni Suan, layo nitong matulungan ang mga empleyadong dumaraan sa emotional breakup. Paliwanag ng kongresista na patunayan sa mga pag-aaral na nakakaapekto sa emotional at well-being ng isang individual ang heartbreak na maaaring ikasira ng performance sa trabaho. Sakaling isabatas, target bigyan ng isang araw na hindi bayad na heartbreak leave kada taon ang mga empleyadong wala pang twenty-five years old, habang dalawang araw ang pinahihintulot sa mga empleyadong edad twenty-five hanggang thirty-five na taong gulang at tatlong araw naman sa mga thirty-six years old pataas. Upang ma-qualify, kailangan ipaliwanag ng manggagawa sa kanyang employer sa pamamagitan ng sulat ang pinagdaraan ng breakup. Inatasan naman ng Department of Labor and Employment at Civil Service Commission na lumikha ng confidential emotional support programs sa mga pinapasukang trabaho.